Good morning, Mayor Elen Nieto.
Morning.
Ma'am, tanong ko lang po regarding dun sa Semana Santa, meron po ba tayong mga churches yung Bisita Iglesias?
Oh, nagaganap rin naman dito, no? The main church here is really our the Diocese, Diocesan Shrine and Parish of Our Lady of Light. So, yan talaga ang sentro nga dito sa amin at sentro rin yan ng Semana Santa. Now, aside from the other churches, meron din tayong sa Greenland, yung Saint Joseph, sa Village East, yung Holy Trinity, sa Greenwoods, yung San Andres, yung Sacred Heart, sa Brookside, Saint Francis, sa Cam- Cambridge, uh, Immaculate Conception sa Vista Verde, at Saint Arnold Janssen, syempre sa Jansenville. It was stated dun sa ano namin, Semana Santa Guide last year.
Hmm. Ah, yung dati pa rin po pa yung ano, okay.
Mm-mm.
So, uh, oh, hindi para hindi siya mawala eh ang mga kababayan natin sa Cainta. At ah, hindi na sila lalayo dahil dun sa sobrang
Mm-mm. Yes. Pero alam nyo kasi sa amin dito din sa Cainta, ah, siguro yung Semana Santa ah, ang nangungunang ah, pinaka um, busy na linggo, puma- pumapangalawa lang ang fiesta kasi dito talagang hindi bakasyon ng Semana Santa dito.
Oo.
Talagang ginugunita yan. Maraming paraan ng paggugunita, may pagsasadula, at ah, ang pinaka-highlight talaga niyan ay yung Grand Parade, yung gra- parada ng panata ah, sa ah, Biyernes Santo ng umaga at matatapos may mga pagtatanghal pa ng um, ah, paghahatol. Yun yung pinaka ah, pagsasadula ng paghahatol kay Kristo. Magaganap yan dyan sa may parola sa Cainta Elementary School.
Ma'am, yung isa po kasi sa pinaabangan talaga ng mga kalapit na bayan o sa from Metro Manila, yung Senakulo dito sa atin.
Yes po. Oo nga eh. May dalawa tayong, we have two main groups na talagang nagtatanghal dyan. Ang Krus na Nayon po ay dyan sa ating um, Tanghalang Cainta.
Mm.
Magsisimula na yan sa Linggo with Palm Sunday they open. Tapos ang, ang pangalawang, isa pang grupo ay ang Samahang Nazareno. Yan po ay naka-schedule sa ating One Arena.
Mm.
Ah, magsisimula siya sa Holy Monday, matatapos ng um, Easter Sunday.
Ma'am, may tanong ko lang, um, may nagtanong kasi sa akin kanina lang. Ilang years na po ba yung Krus na Nayon? Ang alam, oo.
Yes, ang Krus na Nayon, kung tatanungin niyo po, ay one hundred twenty years na po yan sa Mangyan.
Wow, grabe.
So, this is their one hundred twentieth year.
Mm.
Um, yun. Kaya kami po ay bumabati sa kanilang napakamatagumpay at ah, pa- halos sa Hindi, sen, isang, isang daang taon na sila.
Mm. Ye- Yes, oo.
Mahigit. Kaya, yun. Pakakaabangan nila ang mga pagtatanghal ng Krus sa Nayon sa Tanghalang Cainta.
Ma'am, lastly, um, any message po ah, regarding lalo na dun sa Friday, Holy Friday, yung uh, para, panata.
Yes po. Meron po tayong parada ng panata na magaganap sa Biyernes Santo. Magsisimula po yan ng alas sais ng umaga. Tatahak yan ng buong A. Bonifacio, magsimula po sa Maymarik. Um, iikot po hanggang sa Sitio Victoria at babalik po sa A. Bonifacio at may pagtatanghal po ng paghahatol ni Jesus sa ating uh, Cainta Elementary School, sa labas lang po. So, inaanyayahan ko po kayong manood ng parada at ng paghahatol.
Live po ba ito? Mapapanood din sa ating ano, lalo na yung mga...
Um, we're trying to uh, arrange for that para marami rin makanood, lalo na yung mga nasa ibang bayan.
Mm. Opo. Yes po, hindi lang yung nasa nag oo, na nagcha-chat sa na nagpapasalamat na nakikita pa rin sa live na ng Cainta Journal.
Ibang bansa. Mm. Mm-mm, mm. Mm-mm. Aantayin din nila yan. Ay, sana mag-cover ka, Nats, para mapanood.
Yes po, ma'am. Okay, maraming salamat po, Ma'am Elen Nieto.